Kumusta mahal na mga mangangalakal? Kasama mo ang Proyekto System, Guru Markets. Magsimula tayo sa summary data ng kumpanya. Maaari mong i-pause ito kung gusto mo. Iminumungkahi namin na pag-aralan mong mabuti ang lahat ng mga indicator ng kumpanyang pinag-aralan. Ngayon suriin natin ang kasalukuyang pangunahing tagapagpahiwatig ng kumpanya, Gilat Satellite Networks, ticker, G I L D. Ginawa ang pagsusuring ito gamit ang data simula noong Mayo dalawampu't dalawa, dalawang libo at dalawampu't lima. Ayon sa klasifikasyon Guru, Markets Organisasyon Gilat Satellite Networks na bibilang sa subkategory. Communication Satellite, labing isa organisasyon ang lumahok sa paghahambing, ito ay higit pa o hindi gaanong kinatawan. Titingnan natin ang talahanayan ng order na mas malapit sa dulo ng video na ito. Resulta para sa kumpanyang pinag-aralan, pito punto lima sa isa zero puntos. Ang average na marka para sa subkategory ay minus lima puntos. Kung titignan mo ng napakalawak sa loob ng stock market sa kabuuan, makikita na ang average na resulta para sa buong stock market sa kabuuan ay isa punto siyam puntos. Laban sa pito punto lima na rating ng kumpanya Gilat Satellite Networks. Paghahambing ng paggalaw ng presyo ng mga bahagi ng isang kumpanya Gilat Satellite Networks at pagbabahagi ng subkategory. Makikita natin na over labindalawa months ang shares Gilat Satellite Networks nagpakita ng siyam porsyentong dinamika. Laban sa mga pagbabago sa presyo sa subkategory na isang daan at animnapu't dalawa punto walo porsyento. Market capitalization ng kumpanya Gilat Satellite Networks nagkakahalaga ng U S dollar zero punto tatlo tatlo bilyon. At ang capitalization ng subkategory ay dalawampu't isa bilyong dolyar. Gilat Satellite Networks account para sa isang bahagi ng isa punto lima pito dalawa porsyento at isa sa mga maliliit na kumpanya sa subkategory. Ang halaga ng libro ng kumpanya ay tinatayang nasa U S dollar zero punto tatlo bilyon. Na may capitalization ng balance sheet na U S dollars labingwalong bilyon, ang subkategory ay nagkakahalaga ng U S dollars labingwalong bilyon. Gilat Satellite Networks account para sa isang bahagi ng isa punto anim apat porsyento. Sa pamamagitan ng paghahambing ng mga bahagi ng stock market at capitalization ng balanse, makikita natin ang mga sumusunod. Ibahagi Gilat Satellite Networks sa subkategory sa kaso ng Market Value Assessment ay isa punto lima pito dalawa percent.
Ang book value ay isa punto anim apat percent. Ito ay apat na porsyento na higit pa sa market value share. Pagtatasa ng bahagi ng samahan sa merkado at halaga ng libro sa subkategory, mabuti, isa puntos. Ang kumpanyang nasa ilalim ng pagsusuri ay may mga utang na U S dollar zero punto zero anim lima bilyon. Ang mga pananagutan sa pananalapi sa pagbook ng capitalization ay bumubuo ng dalawampu't isa punto pito porsyento ng kapital ng kumpanya. Resulta sa mga obligasyon sa pananalapi ng kumpanya, mabuti, isa puntos. Ang price-to-earnings ratio ng kumpanya ay dalawampu't apat punto dalawa. Ang average para sa subkategory ay zero, na mas mahusay kaysa sa subkategory. Ratio ng presyo sa kita kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, napakahusay, dalawa puntos. Ang mga kita sa huling labindalawa buwan ay U S dollars labing-apat na milyon. Ang mga kita sa hinaharap para sa susunod na labindalawa buwan ay inaasahang magiging U S dollars tatlumpu't pito milyon. Ito ay isang daan at pitumpu punto walo porsyento na mas mataas kaysa ngayon. Pagtatasa ng inaasahang mga tagapagpahiwatig ng kita sa hinaharap kumpara sa subkategory, mabuti, isa puntos. Ang ratio ng presyo sa kita ng kumpanya ay isa. Ang average para sa subkategory ay zero punto siyam, na labing isa porsyentong mas mataas kaysa sa subkategory. Pagsusuri ng halaga ng stock market ng kumpanya sa ratio ng kita kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, passable, zero puntos. Ang kita sa huling labindalawa buwan ay U S dollars tatlong daan at dalawampu milyon. Ang kita para sa susunod na labindalawa buwan ay inaasahang magiging U S dollars limang daan at dalawampu milyon. Animnapu't tatlo porsyentong mas mataas kaysa sa kasalukuyan. Pagtatasa ng tagapagpahiwatig ng inaasahang kita sa hinaharap kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, mabuti, isa puntos. Ang marginality ay apat punto tatlo percent, na may average sa subkategory na minus anim punto apat percent. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at pagganap ng kumpanya ay isa zero pito porsyento. Pagtatasa ng kakayahang kumita ng mga benta kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang bahagi ng kumpanya ayon sa bilang ng mga empleyado sa subkategory ay apat punto dalawa lima apat porsyento. Ito ay isang daan at pitumpu't isa porsyentong higit sa bahagi ng market capitalization. Ang halaga ng market capital bawat empleyado ng kumpanya ay katumbas ng dalawang daan at siyamnapu't siyam thousand dollars. At para sa subkategory ito ay walong daan at siyam thousand dollars. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at pagganap ng kumpanya ay animnapu't tatlo porsyento. Pagtatasa ng dami ng kapital bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos.
Ang halaga ng tubo sa bawat individual na empleyado ay labindalawa punto tatlo libong dolyar, na may average sa subkategory na minus limampu't lima punto tatlo thousand dollars. At ang pagkakaiba sa pagitan ng average sa subkategory at mga figure ng kumpanya ay animnapu't walo thousand dollars. Pagsusuri ng kita ng kumpanya sa bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang dami ng mga benta sa bawat empleyado ng organisasyon ay dalawang daan at walumpu't pito libong dolyar. Sa subkategory mayroong walong daan at animnapu't tatlo thousand dollars. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at pagganap ng kumpanya ay dalawang daan at isa porsyento. Pagsusuri ng kita sa bawat empleyado kumpara sa mga indicator sa subkategory, passable, zero puntos. Ang dami ng mga transaksyon para sa pagbebenta ay isa punto isa porsyento, na may average para sa subkategory na labinlima punto apat porsyento. Ito ay isang tagapagpahiwatig ng isang posibleng maikling squeeze. Teknikal na tagapagpahiwatig R E H labing-apat na nagpapakita ng antas na tatlumpu't anim porsyento para sa kumpanya Gilat Satellite Networks. Samantalang para sa subkategory, ang antas ng R C labing-apat na ay humigit kumulang katumbas ng apatnapu't anim porsyento. Ang kasalukuyang presyo ng stock ng kumpanya ay nasa U S dollars lima punto walo pito. Ang pagtatantya ng presyo ng pinagkasunduan para sa mga pagbabahagi ng kumpanya ay humigit kumulang U S dollars walo punto apat isa. Ang pagkakaiba sa pagitan ng kasalukuyang pagtatantya at ang pagtataya ng pinagkasunduan ay humigit kumulang apatnapu't tatlo porsyento. Tingnan natin ang talahanayan ng mga order na magagamit mo, isang link dito ay nasa nakapin na komento. Ang talahanayan ng pagkakasunod-sunod ay naglalaman ng lahat ng mga desisyon na naunang ginawa sa isang partikular na panahon ng sistema ng impormasyon at sanggunian. GURU.Markets, libre at bukas ang akses sa talahanayan ng order, link sa nakapin na komento. Bilang resulta ng pagsusuri ng kumpanya Gilat Satellite Networks. Sistema ng Tulong GURU.Markets, isang desisyon ang nagawa. Magbukas ng buy order sa U S dollars lima punto walo anim bawat share. Ang deal ay binuksan dahil sa ang katunayan na ang kumpanya ay may isang medyo mataas na halaga. Ang pagtatasa ng kumpanya ay isinagawa batay sa pamamaraan ng pagtatasa, ang index ng A K I M. Ang take profit ay nakatakda sa anim punto lima tatlo. Ang stop loss ay nakatakda sa lima punto isa siyam. Sakaling hindi isinara ang order sa pamamagitan ng take profit o stop loss. Sa kasong ito, automatikong naayos ang order sa pagtatapos ng kalakalan sa Hunyo dalawampu't isa, dalawang libo at dalawampu't lima. O sa huling araw ng trabaho bago ang petsang ito. Ticker, Y L E Y, ay magiging isang countervailing sale transaction. Ang video sa pagkakasunod-sunod ng balance ay magiging o naipublish na sa channel.
Sa kaso ng pagsasara ng alinman sa mga order, basic o pagbabalanse, ang isa pang order ay naayos sa aktwal na presyo. Isang malaking pasasalamat sa lahat para sa panonood ng video na ito at para sa paggamit ng impormasyon at reference System Guru Markets. Kayong lahat ay tunay na pinakaastig na madla sa mundo.